Ato ni sa pantuson dire. Og dalon to na sa portal. Og ilabanlog og
Yo, what's up tol? Yan, sa mapagpalang gabi sa ating lahat mga tol, no? Yan. Uh, ayan, abutan na po tayo ng ulan dito sa exploration na ito mga tol. Pero tuloy pa rin ito mga tol. Tuloy pa rin itong exploration na to. Ayan mga tol, no? Uh, lima po kami dito mga tol, sumabak sa exploration na to. Di po nakasama yung ano, uh, asawa ni Brother Julix, hindi po nakasama sa exploration na to mga tol. Dahil meron pa pong hindi naramdam mga tol. So sana suportahan nyo kami lahat dito mga tol. Anim po, ay lima po kami dito. So yan, uh, The Mystery, Dyoleiks T V, ayan, G-Pox T V mga tol, Dansky T V, Don Carlo Adventure, uh, and also China din mga tol. Don Carlo din, no? Ayan, huwag nyo kalimutan mga tol. Uh, suportahan kami dito, Dyoleiks T V. Ayan. Uh, ayan mga tol, uh, ulan na po, no? Exploration na to mga tol. Ayan. So kahit maulan mga tol, ayan, hindi natin kalimutan tong shoutout na to. Di bale na mabasa to mga tol, makapag shoutout lang tayo mga tol, no? Ayan, sobrang lakas ng ulan. Shout out, shout out tayo, shout out. Shout out dahil kay kan Ma'am Pili Katapang Santos, shout out si Ma'am, thank you so much, no?
Yan.
At kay Ma'am Serena Aichan, Anid Auga, Lin Hugo, Dalia Tul Tulumoros six five five eight, Marilyn Laura zero eh, three zero one, Marilyn Yo Vlogs, Bo Vlogs one two eight seven, Kati Man Managil six four two four.
I-hits muna tayong shout out to mga boss. Hits pwede tayaan bro. Oh, puro number bro. <laughs>
Ayan, mga sweet tres to, no, last to. Uh, Muna forty-four, Regina Loyola Bat. Ayan, shout out sa inyo mga idol, no? Maraming salamat sa inyong suporta. Uh, pag-like and share ng video natin.
So ayan.
Uh, maraming salamat sa inyo.
Shout out yung ganay mga boss.
And also, mega love shout, uh, special shout out kay uh, Ma'am Lizzie Lisdi, uh, Sir Yong, uh, uh, Tita Ann, uh, Sir Jerry, ayan, Halosus Family, ayan, mega love shout sa inyo mga tol. Maraming salamat sa walang sawa niyong suporta. Uh, Uh, kunting tiis na lang mga tol, maabot natin yung one hundred k subscriber, no? Kunting-kunti na lang mga tol. Kaya sa ngayon, uh, uh, pakunti-kunting hakbang lang tayo mga tol. Uh, uh, Ma'am Annie Rodriguez, shout out sa Ma'am, no? Mega love shout out, mega love shout out Bernadette Calimlim, ayan. Uh, sa mga lahat ng mga sumuporta po sa channel natin, maraming maraming salamat po sa inyo mga tol. Sana hindi kayo magsawa na suportahan tayo. Yan lang mga tol, patuloy lang po tayo sa hamon ng buhay. So yan, kahit maulan mga tol, tuloy pa rin mga tol, no?
May bagyo kasi bro.
Uh, G-Pogs T V, ayan mga tol. G-Pogs T V, Diwata Pares Overload.
Ah, Macdo.
Macdo.
Ah, kumain kayo ng ano dyan, Chicken Joy.
Sana ano bro, uh, makita natin yung bata si
Chicken Joy sa kuan Jollibee.
Sino mas masarap na Chicken Joy sa kay
Mitzi din, no? Yan, Baldog, tumanda ka Baldog, nanghihina ka pa.
Jollibee kay Tambok, lami kayo. Busok kayo palaman.
Abutan ka namin ngayon, ubos ka sa amin ngayon.
Yun, ah, bumalik na yung ano niya, yung ipot sa ano bro, yung tusok ba.
Ubusin namin yung lakas mo.
<laughs>
Kung ikaw na sumisip-sip ng ano, sumisip-sip ng dugo.
Yun o, li ano bro.
Don, tinira ka na naman Don.
Kami sumisip-sip ng lakas.
Masarap ka na Don.
Kumain ka sa Diwata Pares.
Yung pit mo daw.
Ano?
Kumain, kumain ka sa Diwata Pares.
Masarap daw.
Ay, yung Diwata Pares. Wala yung Diwata Pares. Nawala yung lakas ko. <laughs> Mahina yung Diwata Pares mo.
Diwa Diwata Panis.
<laughs> Napanis.
Diwata Panis.
So yan, Julix, Don Carlo, ayan, Dansky T V.
Ah, painom-inom ng Chowking ah.
Takot na wala.
Xiao King. Xiao King.
Nadali namin yung ilan din magpatay ng ating apat. Apat. Apat na pareha niya.
So yan po.
Ah, dami dito.
Kahit umuulan yan mga tol, wala yang epektibo yan.
Kahit umuulan, masabay pa rin. Kahit umuulan, umuulan, bumagyo.
So,
Talaga ba natatakot yung mga malalakas na loob dyan?
Umuulan na naman.
Hindi ka makapasok dito. Hindi ka ba matatakot?
Parang nasa ano tayo bro? Yung ano tawag yung jungle book.
ito yung mga, yung may mga dinosaur ba?
Jungle book.
Kaya, tignan mo yung paligid.
No, napakaraming mga ano, napaka ano, ano to dito.
Spider-Man.
Napakasukal tong area na to mga tol.
Ay, ingat eh.
Hmm.
Ay,
May boses mga tol.
wala na kayo.
May gumalaw dito ah.
Yung medyo malakas yung ito. Sa nangangatawan ko. Kaya yung ipapain ko.
Maraming daanan dito bro.
Madali lang pala magpapayat mga tol. So, pag magkasakit ka, dalawa o tatlong araw wala kang kain, payat ka na agad.
Maraming ano dito, daanan oh. Maraming daanan. Ayun.
May dalan eh.
Napakaraming daanan dito po mga tol. No?
May daan mga boss.
Daming daanan dito. Saan tayo dadaan dito?
Diyan, may daan din.
Ito, may kumalaw. May kumalaw mga tol.
Pinahaya yung mga nasunog natin. Di ba di system lang tayo mga bro? Hindi na tayo magmumuhunan.
Mm-hmm.
Delikado, baka paglaruan tayo ng mga tutubang mga rito.
Kapit balangin day ba?
Ang mga tikbalang pa dito mga kapre. Pag nakapasok ka sa bugad nila.
Lah.
Sa
Parang ano to?
ano?
Parang lungga ba?
Ha?
Parang lungga. May gumagalaw-galaw, no?
Panoorin mo ng bawat anggulo ng mga video.
Grabe.
Ano lang ba yan?
Panoorin niyo po mga tol yung iba't ibang anggulo po natin. Baka meron po tayong nahagip dyan na hindi po natin nakikita.
Ano no?
At baka nakikita po sa iba't ibang kamera natin.
Hindi ulit yung galaw ng mga yung mga natin ng
Dahil po kaya nila pong magtanggulilong po mga tol.
panoorin nyo ito mga tol. Uh, comment lang natin ano dapat gawin namin.
Ano to ba? Ano to?
Suntok na kahoy dito bro.
Ano mga kahoy
Baka ma...
Ano yun? May busis, may busis.
Boses mo.
Eh.
Hindi kanina ba? Mayroon talaga ako narinig kanina ba?
May mga boses. Grabe, napakasukal dyan, oh. Grabe, napakasukal dyan to, oh.
May gumagalaw.
Ayun, oh, gumagalaw.
May gumagalaw itong banda rito.
Kita nyo? Gumagalaw.
Ay, wala akong gamay ko.
Gumagalaw, eh. Gumagalaw dyan yung mga tol. Ayun, oh, gumagalaw-galaw.
Gumagalaw.
Tara, tara, tara.
Gumagalaw-galaw mga tol. Dandahan, ha.
Yung dahon gumagalaw.
Ingat kayo, ha.
Ito.
Gumagalaw. Gumagalaw-galaw mga tol.
Ano, ano, ano?
Tara. La, kakinapakan rin ako, bay.
Parang gumagalaw ata yung mga ibang puno dito.
Dahan tayo, bay.
Hirap ang daan nito. Isang kahoy lang.
Hmm? Hello? Galaw, galaw. Galaw, galaw. La, kakita pa. Ay, nailawan ako dun. Ayun, oh. La, ano yun? Ano yung nakita ko? Ayun na. La. Kaki lang.
Lapitan na natin.
Kaki. Ito yun. Kaki. Tayin niyo ilaw niyo, bro. Patayin niyo ilaw niyo.
Ay, hindi na ako.
Ano yan?
Mapapansin nila tayo nito bro.
Baka nakita nila tayo, napansin ba?
Tingnan natin yung ilaw, baka makahalata siya.
Talikuran natin ha. Baka maisahan tayo.
Kahit na likod. Kami
Meron nag-aabang mga boss sa dinadaanan.
mayroon nakakakmal dito.
Palapit dito bro. Palapit dito bro. Palapit dito. Oh. Tago kayo, tago kayo.
Hindi ko hindi. Nararamdaman ko.
Okay bro. Pakay bro. Palapit dito bro. Ingat kayo dyan. Palapit dito.
Ano po ito?
Palapit dito bro. Parang napansin kami mga tol kasi gumamit kami ng ilaw ng flashlight kanina. Parang napansin kami. Andito kami. Kaya lagi mag-ingat mga tol. Tanggulilong kayo bro. Tanggulilong. Tanggulilong mo bro. Tanggulilong kayo. Klaro. Sulitan natin. Sulitan to. Tanggulilong tayo.
Ato ng dalon sa lugar na ginapasurahan ni Baldog. Anong giinom niya na dugo? Ato na siyang dalon. Hmm. Ah. Ah. Ato na siyang dalon sa ginaparusahan ni Baldog. Ah.
Anong kailangan mo sa ko? Ano ka ba ito? Wala ka gamitan! Yara! Sikta na to na. Ito mo gigo. Gigo. Ang traidor palit. Ang traidor ka. Ato nang dalon sa kinaparusahan ni Baldog. Ah! Ah! Anong ginom ni mo dugo? Para to kang Baldog. Ah! Anong ginom ni mo ang dugo ni Baldog? Ah! Usa! Ato na siya ng pastoral! Ato na siya pastoral! Dia, dia. Dia, dia. Lega.
Parusahan daw nila.
Anong traitor magkakabaldog? Siga ninyo! Siga! Magdali! Pataba! Anong ginom ni mo dugo ni Haring Baldog? Siga mo na to na! Haring Baldog dugo! Pataba mo na!
Ano pa na natin bro?
Sorry ninyo siga! Siga!
Magbantay mo sa palibot! Dalihin ninyo! Dali masiga! Kay pagguman, ato nang dalon sa portal! Ah, portal! Pag ato na siyang dalon nila Baldog! Dili mandar! Dili siga! Kaon na to ni! Ah! Ay! Ato ni sa pantuson dire! Og dalon to na sa portal! Og ila Baldog og ato sa pantuson ito! Ah! Ah! Pantuson to na!
Sakit sa'yo.
Ah! Ah! Ah!
Sobrang
Pantuson to na dire! Anong una naman? Pantuson na to na dire! Ato na siyang dalon sa portal! Og kambaldog!
Ang tindi ko, yung dugo niya. Gago, pinatso nila.
Ah!
Taka ko.
Tara! Ato na siyang dalon sa portal! Og kambaldog! Tara! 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 Ato na siyang dalon! Kambaldog!
Gago. Ipaso nila ba? Ilang parusahan nila.
Dalon sa kambaldog!
Tapang lakbaldog tara, para si Baldog. Kaya pala pina, pinarusahan mga tol. Nainom niya pala yung dugo ni para, na para kabaldog.
Dalon sa kambaldog! Ato na siya!
Kapit, oh, napakainit ba eh.
Pantuson ito! Ah! Ah! Pagbantay mo! Dahil nakasulod!
Isko mo strabay, bridge kusam, bridge kusam.
Ah!
Kami sila tanggulilong. Pabantay mo.
Ta, kabalo lagi sila ng tanggulilong ta. Lilong ta bro. La. Asa dapit?
Delikado ka na ba?
Ta, tra. Diskum na strabay bridge kusam bridge kusam. Puh.
Ito to.
Puh. Protektahan nila. Yeah.
Gago kayo, pati kalahi nyo.
Pati kalahi nyo ha.
Buti na lang bro, ininom yun.
Da.
Walang tuwid diretso ko sa.
Wah, wah. Wanjis mo. Labater bro.
Na, na, na.
Da. Labater, labater. Yeah, labater.
Na.
Cha.
Gusto mo ng biruhan? Ha?
Tutan niyo, tutan niyo.
Diskum niya sa torre putinit kratos.
Tara na! Tara na ito kang baldog!
Yung isa oh, nakalangis oh. Aswang yung isa. Ito, umulan na. Umulan, ingat yun, umulan.
Ingat kayo bro, umulan bro.
Baldog!
Ay, masunod sila bro. Portal bro. Ay, sa...
Huwag kita sa portal!
Oh.
Para diri na ni kasunod eh.
Pasok sila sa portal.
Hindi.
Tara, tara. Huwag kayo makipaglaban sa masikip na area.
Ay na. Lupad ba? Lupad bro.
May gani, napugnan ako bay.
Diskim na strabe, bridge kusam, bridge kusam. Puh! Puh! No, masakit.
Pag ginamit ng orasyon.
Tura yung bihag oh.
Kuminis,
Bigkasin mo, pre.
Kailangan ko sa gamay.
Dinala sa portal.
Turo, puti na ito, rutas.
Sulod sa portal oh. Ay, ay, sa portal.
Da. Pagbangis na. Lagi, mas lalo silang lumakas oh, umulan. Mas lalo silang lumakas mga tol. Kaki. Huwag niyong hayaan makapasok sa portal yan.
Huwag niyo hayaan bro, makapasok sa portal bro.
Sikumlusraway bridge ko sa. Ya. Blia, blia, blia. Da, langis! Langis ka pa ha? La, lumakas! Mag agresibo sila!
Lagi bro ha. Agresibo sila bro.
Hindi mga tol, sumakas yung ulan mga tol.
Bro, lumakas sila oh. Kaya.
Nagiging agresibo sila mga tol, sobrang lakas ng ulan.
Dakpa na isa kay mo na tong imong guide bro.
Sobrang lakas mga sa ulan mga tol. Magiging agresibo po sila mga tol pag ganito po kalakas yung ulan. Nagiging agresibo po sila. Ha! Diskum lusraway bridge ko sa bridge ko sa. Puh!